Okay, hello, uh, Aquarius. So, ang basa natin ngayon ay ang iyong paglalakbay, no, sa loob ng uh, sa next sixty days mo, no? Ito yung paglalakbay ng puso mo, Aquarius, sa next sixteen. Titignan natin ang ang pangkalahatang vibe ng susunod na dalawang buwan at ang pinakamalaking pagbabago at opportunity na darating din sa iyo at ang challenge na kailangan mo lang lagpasan at ang iyong lakas o actions na dapat mong gamitin, no, para magtagumpay. So ito rin yung kukuha din tayo ng pangkahalatang kinalabasan ng natutunan mo sa sixty days na yan, no? So di ba exciting at talagang ma- mag para makita mo yung magpo-focus ka talaga kung kung talagang gusto nyong magkaroon ng maayos na relasyon or ano, no, ipapakita po sa atin, no? At plus po ang ating mga gabay. So ano lang po, medyo malakas lang po ang ano, ilayo nyo lang po yung inyong cellphone sa tenga, ang or, or ang inyong ano, no, headphone. Magki-cleanse lang po tayo, no? Uh, tatlong tunog lang po para po malinis ang ating espasyo. Ayan. Thank you, Father. Thank you, Spirit. No reading. Me. Para po sa ating viewers, Spirit Guide. Linisin mo po ang kanilang espasyo. Nawa po'y maintindihan nila ang aking sabihin medical. Kakuha po sila ng light. In Jesus' name. Ayan. So, handa ka na ba, Aquarius? No? Sisimulan na natin, no? Kuha muna tayo ng lima para ito sa iyong vibe. At okay, Spirit Guide, para po ito kay Aquarius. Para po kay Aquarius, Spirit Guide. Okay, Spirit Guide. Ano po yung pangkalahatang vibe ni Aquarius sa susunod na dalawang buwan? Spirit Guide, pangkalahatang vibe sa susunod na dal- dalawang buwan. Wow, Nine of Pentacles. Ganda niyan.
Ano pa pang susunod? Spirit Guide. Ang pinakamalaking pagbabago at opportunity na darating kay Aquarius sa pag-ibig sa loob ng sixty days or dalawang buwan. Aba, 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 ganda ha. Queen of Cups. Ang hadlang, challenge na kailangan niyang malagpasan, Spirit Guide. Ni Aquarius, ang hadlang at challenge na kailangan niyang malagpasan, Spirit Guide. Ang hadlang at challenge na kailangan niyang malagpasan. Wheel of Fortune in reverse. Talagang reverse, ano? Talagang hadlang. <clears throat> So, tignan natin ang lakas mo. Ang lakas ni Aquarius po. Ang lakas ni Aquarius. Anong, anong dapat niyang gamitin sa pagtagumpay para tumagumpay? Ayan. Focus ka agad, oh. Pinakita na. Marami, at least nakapokus. Kailangan mo mag-focus, no? Ano naman po ang kanyang lesson na matututunan pagkatapos ng sixteen araw? Ano po ang lesson? Two of Pentacles in reverse, no? Then, kuha tayo ng Lover's Oracle. Kuha tayo ng Lover's Oracle Spirit Guide para po ito kay Aquarius. So, ko-connect natin, no? Bakit ka binigyan ng ganyan? Kumbaga, ipuproven natin kung bakit ka binigyan ng ganyang, ng ganyang mensahe, no? Uh, na may kinalaman to sa mga taro mo, no? Kung bakit ganyan ang mga message sa'yo, no? Sige, isa lang muna. And then sa iyong Romance Angel. <clears throat> Para po kay Aquarius, Spirit Guide. Isa lang, masyado marami. Oh, may separations. Pero doesn't mean na magkakahiwalay kayo, no? Hindi po, may, may iba pang meaning yan. Depende po sa mga sitwasyon dito. Nakikita natin. <clears throat> Iba po, Spirit Guide. Para po kay Aquarius. Past life relationship.
And then, wow, new beginning. Okay, so Aquarius, no? Ito yung ginamit natin ng sixty day spread, no? So, nakatuon dito yung, kung mapapansin mo ang iyong mga card dito, no? Ang pangkalatang vibe mo, meron kang Nine of Pentacles, no? Meron ka ring pagbabago at opportunity na darating, which is the Queen of Cups. Maaring darating din ang isang tao sa inyo na Pisces, Cancer, Scorpio, Aquarius, no? At andito rin ang Wheel of Fortune mo in reverse. Ito yung pinaka-challenge at hadlang na nakikita natin dito. This could be something to do with finances din siguro, no? And then, ang iyong aksyon, ang iyong, sabihin natin, ang, ang iyong lakas or aksyon na dapat mong gamitin para magtagumpay ka ay ang Seven of Cups in reverse. Kahit reverse po yan, maganda po yan pag reverse, no? And then, Two of Pentacles in reverse naman, ang sinasabi natin, ang pinaka natutunan mo sa lahat ng iyong sa, six, sa loob ng sixty araw, no? Within, uh, dyan sa next sixty days mo, no? Sa sixty araw na lesson or anong moral lessons ang maibibigay sa'yo, what as love lessons na ibibigay sa'yo, no? At meron ka rin sa ating Romance Angel Guidance dito ang separations at past life, no? At ang Lovers Oracle card naman natin, binigyan ka ng new beginning, no? At nakita mo isang dove na napakaganda, no? Ayan. So, so ibibigay ko sa iyo ng details, no? Ang ano mo, ang pangkalatang vibe mo rito, no? Sa susunod na dalawang buwan, ang Nine of Pentacles na. So, ito yung sabihin natin na ang pang, ang dito nakatuon yung personal na kalayaan mo or your personal freedom, no? Parang yan ang pinaka-vibe mo, no? At ito yung, dito nakatuon yung personal na nakaligayahan mo, yung you, you are enjoying and very happy, no? Parang yan ang, yan ang vibe mo na ma- mararanasan within sixty days, no? Parang uh, lahat pinaghirapan mo sa isang relasyon at ano naman, ibig sabihin maganda ang bunga, no? So, na maistiyak na mai-enjoy mo. Ito rin yung siyempre, yung sabihin natin, yung pinapahalagahan mo ang sarili mo at yung kasarilan mo, no? So, ikaw yung, ikaw yung sabihin natin magiging contented sa sarili mo At mas focus ka sa mga bagay na nagpapayaman sa iyong buhay, no? Hindi, hindi ka gaanong focus sa actually sa love life mo. Pag dumating, okay, I will entertain, parang ganun lang, no? Aquarius. At, at uh, ito rin sabihin natin, eh, parang nakita mas nagpapayaman ka rito sa, sa iyong buhay, no? Hindi lang sabihin natin pinansyal, kundi pati sa self-care at personal achievement mo, no? So ito yung sabihin natin isang panahon ng pag-iisa ng uh, parang nag-iisa ka with may karangalan. Parang some of you na Aquarius is happy being single, no? With the Nine of Pentacles dito na, na pinapakita sa akin, no? Na kumbaga, nakapokus ka sa sarili mo, no? Hindi mo hinahayaan na sino man na makasira sa iyong kapayapaan, sa iyong peace, at, at sabihin din natin, sa iyong self-worth, you're really valuing it, no? O halimbawa, no, magbigay tayo ng halimbawa, uh, sa mga single halimbawa, no? Uh, lubos mong ini-enjoy ang iyong single life, no? Uh, yan yung naglalakbay ka o nagpo-focus ka sa hobby, kung ano may mga hobby mo dyan, no? At sa career din, no? Hindi mo ito minamadali, no? At uh, kumbaga hindi mo minamadali ang paghahanap din ng partner, no? Kumbaga because you are very happy of being single and what you have, no? Ini-spoil mo ang sarili mo. Wow, this is good actually, no? Ang, ang, uh, you are building such a very strong foundations, which ang talagang number one is ang sarili mo, no? So, sa mga may current relationship naman, mas bini, mas binibigyan mo yung value ng sarili mong space at time. Kumbaga, hinihiling mo sa partner mo na mo ang, sabi natin, ang respect para sa iyong independence din, no? So, ayan, napakaganda. So, you may came across dito ang pinakamalaking pagbabagong opportunity mo kung may darating na, na tao sa iyo na isang very loving, na, na being Queen of Cups dito, very loving, very fair na tao, uh, very understanding na tao. It could be Pisces, Cancer, Scorpio ang, ang kanyang energy. So, kahit anong sign siya, basta makita natin ang energy niya is very soft, no? Maramdamin, uh, ibig sabihin, um, madaling makaramdam, who cares other people's feeling, no? Uh, pa- pwede rin isang magulang na you may came across na maaring mag-advise din sa'yo when it comes sa iyong love life, Aquarius, no? Uh, sabihin, kasi this is opportunity na darating sa'yo, no? So, ang malaking opportunity nito, it's, this is also, pag hindi ito tao, ah, wait lang po. <clears throat> So na kapag ito yung hindi, kapag hindi siya tao, he could come as an energy na or sitwasyon, no? Uh, isang malaking oportunidad ay ang sinasabi nating ito yung isang emosyonal na paglago mo at ang kakayahan mong magbigay at tumanggap ng malalim na pag-unawa at yung malakas ka makakuha ng intuitions mo, no? Yan ang energy ng Queen of Cups, no? Maaring yan ang maging sitwasyon mo, yan yung opportunity na binigyan ka ng isang mala, uh, sabihin natin kakayahan mo magbigay at tumanggap ng malalim na pag-unawa, no? At mas la, at napakalakas na intu, na intuitions, no? At napakalakas ng gut feeling mo. So you need to trust that also. Dahil nga ang Aquarius ay kilala rin sa pagiging intellectual, no? So ang Queen of Cups ay ito yung nagdudulot ng pagkakataong mag-connect sa damdamin at maging mas mapagmahal ka at nurturing, no? So, kumbaga gagamitin mo ang emotional intelligence para mas matindi ang iyong sarili. At ang ibang, kasi ang, uh, ang Aquarius is that is air sign, no? That is something to do with, the, with thinking and thoughts, no? Ang air sign. So dito, and then plus dinagdagan ka ni, ni Queen of Cups ang iyong energy sa susunod, sa susunod na sixty days mo, no? Kaya emotional intelligence ang tawag diyan para sa mas matindi ang iyong sarili, no? Mas, uh, ito yung maaring may isang tao nga din na sabi ko sa inyo na may darating, no? Magiging emotional anchor mo rin, no? So halimbawa, no, isang tao na may mataas na, halimbawa sa single, no? Uh, isang mata- mataas na tao, no? Sabihin natin, isa rin siyang isang may emotional intelligence ang papasok sa buhay mo o makakakita ka ng pagkakataong mag-alok ng suporta sa isang taong nangangailangan na magiging daan sa pag-ibig mo, no? And sa mga may current relationship naman, no, magkakaroon kayo ng pagkakataong magpalalim ng inyong intimacy at emotional bond sa pamamagitan ng pagiging mas caring at understanding sa isa't isa, no? Wow, ganda naman. So, ayan, no, sana yan ang pinakaano mo, yan ang opportunity mo, no, na, na maari mong para sandata mo sa sixty days, no? Uh, yan ang pinakasusi mo sa sixty days. Yan ang opportunity mo sa sixty days dahil pinagkalooban ka ng emotional intelligence. So, ang number three naman dito, ang tatlong card natin is yung hadlang at challenge na kailangan mong lampasan. So, sa bagay, may mga weapon ka na dyan, no? And ang vibe mo, napakaganda. Kumbaga, ang challenge dito ay ang yung, pag, yung pakiramdam mo na pagka-stuck or sabihin natin, uh, masamang timing o ang pagbabalik ng lumang, ng mga lumang bagay o sitwasyon, no? So, This could be yung mga problema na akala mo ay tapos na pero maaring hindi sumusunod ang mga bagay sa flow na gusto mo, no? Kumbaga, ito yung nagdudulot ng frustrations o pakiramdam na walang control, na, no? So, kailangan mong baguhin ang pananaw mo sa mga setback, no? Huwag kang maging biktima ng sitwasyon, no? Ang bad luck ay temporary lamang, tatandaan mo yan, no? Sa single, no? Halimbawa, biglang bumalik ang isang ex-partner mo. So, ang, yan yung lumang, ano, lumang siklo na yon, no? Na sinasabi ko. Pero natitempt ka, pero alam mong hindi na dapat yun eh, no? Parang ganun ba, no? Sa mga in current relationship naman, muling lumalabas ng paulit-ulit na hindi pagkakaunawaan ninyong dalawa. O sabihin natin, mga lumang argumento bumabalik, no? Yung, yun, yun yung nagpapahinto sa inyong progress bilang isang couple. So, yan ang binigay na challenge sa iyo na sana mapaglabanan mo, no? Ayan. And then, we also have here nak ng ano, <clears throat> a new beginning, ganda, gusto ko yan, no? And ang iyong number four na card dito, ito yung reverse siya na Seven of Cups. Ito yung lakas at actions na dapat mong gamitin din para magtagumpay bukod dito sa Queen of Cups na energy. Uh, kumbaga, ang Seven of Cups reverse, ito yung nagpapayo na ang iyong lakas ay nasa pagiging clear at pag-alis ng lahat ng ilusyon. Or sabihin natin mga fantasy. Kailangan mong magdesisyon ng may clarity ka at magtakda ka ng realistic na layunin, no? Kasi uh, maganda is kabaliktaran nito ng confusing ng Seven of Cups since its reverse is maganda, no? So, dahil sa Queen of Cups mo rito, no? Gusto ko idikit siya eh, kasi nagbibigay ng ano sa akin ng parang mensahe para sa inyo, no? Dahil nga dito sa Queen of Cups na ang energy niya, kumbaga, no? Uh, Aquarius, ito yung hilig sa pag-iisip. So, kailangan mong balansehin ang emosyon at logical sa pamamagitan ng pag-iwas sa daydreaming, no? Ayan ang sabi sa'yo, no? So, halimbawa, para maintindihan nyo lalo po, no? Halimbawa, uh, sa mga single, no? Tigilan na yung fantasizing, no? Tungkol sa ideal partner o sa paghahanap ng perfections, no? Mag-focus sa mga practical at available na tao na mga nag, na tingin yung nagkakagusto, nagmamahal sa inyo, no? So, sa current, sa sixty days lang naman po yan, no? So, Sa mga mayroong current relationship, kailangan mo linawin ang ano, no, yung future plan, yung future plan ninyo at iwasan ang sabihin natin ang mga denial, no, tungkol sa mga problema. Ayan yung practical communications na kailangan din dito, no? Nakukuha mo ba, nak? Okay, so ang iyong pinaka pangkalahatang kinalabasan base dito. So, ito yung matututunan mo pagkatapos ng sixteen araw. No, may Two of Pentacles ka dito, reverse. Uh, kumbaga, ang, ang aral dito yung nakasentro sa kawalan ng balance o hindi, sabihin natin, pagkapare-pare sa iyong love life, no? So, maaring nahihirapan ka pa sa balansehin ang iyong independence. Kasi nga, ito hindi dito yung Nine of Pentacles mo, no? Kumbaga, uh, yung love life medyo napapabayaan, pero ang pero yung pagpapayaman, yung sa ano, is parang ganon. So, still, we, you still need to, to balance it, no? <coughs> Pasensya na. At syempre, ang, ang relasyon din ng Queen of Cups dito, no? So, manig, parang nagpapahiwatig, kumbaga, di, dinidikit mismo sa iyo eh, no? Ang emotions din at uh, sabihin natin ang emotions at ang yung parang sabihin natin independence, no? So, hindi pa ganap yung natapos ang challenge din dito ng balancing act sa'yo. So, matututunan mo na ang pagbabalanse sa trabaho at pag-ibig kasi you are more ano dito nako, no? Sa talagang mas nai-enjoy mo, ini-enjoy mo talaga. Parang this is a new new beginning na, parang this is the right time finding this reading actually sa mga masyadong nagpo-focus sa career at finances. Some of you, yung may current relationship na, kumbaga napapabayaan siguro ang pamilya, no? Kumbaga dapat i-balance daw. Sa mga single naman na masyadong nag-enjoy being single, hindi mo alam tumatanda ka na, hindi ka bumabata, parang gano'n, no? Kumbaga ayan na, it's ready na. na uh, baka mamaya ma-miss opportunity mo yung persons na yan. It could be Pisces, Cancer, Scorpio din. Pwede ding maibang ano, no? Pero ganyan ang energy niya na napakalambing, napakalawak ng pag-unawa, no? Baka ma-miss opportunity mo yan, no? Sa pag, uh, sa pa, um, sa masyado kang nag-e-enjoy, no? Parang ganon. So, ibig sabihin din nito, kailangan balance ang buhay, no? Dapat maibabalance mo din ang career mo at financial mo at ang iyong relasyon, no? Kailangan meron din ang pag-ibig, meron din ang puso ng pag-ibig. Hindi lang ang wallet na may pera na pentacles, no? Hindi lang dapat may pera ang wallet, kailangan din pati ang puso nyo, lagyan nyo rin ng something, <laughs> no? Nakukuha nyo ba yon? Yung ano ko? So, ang dapat is balance, no? So, Huwag lang lagyan ang, ang wallet ng pentacles ng pera, lagyan nyo rin ng puso, ng love. No, kumbaga, lagyan nyo rin ng tao magpupuna ng, ng inyong puso, no? So ayan, kaya maganda rin to at nakuha, nabigyan ng, nabigyan kita ng gabay din dito, no? Uh, parang kasi it's about time na, no? Parang ganon. Kasi ayan ang new beginning, sabi ng Lovers Oracle mo, no? So, yun nga, uh, mabibigyan ka na, matututo kang mag-balance, no? So, uh, hindi lang pati sa anong bagay, but ang importanteng aspeto na buhay ang trabaho at ang pag-ibig. Ang self-care at partner care ay nangangailangan ng patuloy na effort. Tandaan niyo po yan, no? Ang self-care, ulitin ko po, no? Ang self-care, no? Okay yan. At partner care ay nangangailangan ng patuloy na effort, no? So, halimbawa, hindi ka pa settled at may mga bagay pa na kailangan mong ayusin, no? So, mag-ano ka dyan, kumbaga, matututunan mo yan sa after ng sixty days journey mo. So, ang nakikita nating mensahe is yung ang kinalabasan actually ay hindi pa final, no? At may trabaho pa sa commitment at non-commitment na kailangan mong gawin, no? So, titignan natin kung anong advice naman ng ating mga romance angel dito. Kung nakikita mo rito, no, andito ang separations at ang relationship, past life relationship. So, uh, di, base dito sa umaayon sa ano sa Wheel of Fortune actually, no? Ang sinasabi nating connections dito, umaayon ang Wheel of Fortune, no? So, kung ikaw ay single at separated or widow and divorce, or sabihin natin, ikaw ay maaring mangangahulugang kailangan mo ng panahon ng pag-iisa dahil of Nine of Pentacles dito, no? Ang Nine of Pentacles. Ito rin yung siyempre upang maging malinaw ang pag-iisip mo rin, no? Kung, kung bumalik na rin sa yung ex mo, kasi meron tayong nakitang Wheel of Reverse din, no? Maaring ito yung isang past life relationship or isa, isang karmic bond na kailangan mong ganap na tapusin o balansehin na kailangan mong ganap na tapusin lahat, no? Upang makalaya sa muling cycle ng Wheel of, uh, no, Wheel of Fortune in reverse, no? So, ang aral dito ay huwag magpapadala sa comfort ng nakaraan, no? So, nakukuha nyo? So, very perfect ito sa Wheel of Fortune.
no? Ang separations at ang past life. Because nga, kung ikaw nga is single, separated, ikaw nga, yung sa separation, ito yung maaring ngang nangangahulugan na kailangan mo ng mga panahon ng pag-iisa, no? Upang maging malinaw ang isip mo, no? Para hindi ka na bumalik sa ex na, ibig sabihin ex, ang will reverse, no? Ito yung maaring isang past life relationship, isang karmic bond na kailangan mong ganap na tapusin, no? Ayan, inulit ko para lubusan mo maintindihan, no? So, ang aral dito is huwag kang magpapadala sa comfort ng nakaraan, no? Tandaan mo yan, nak. Yan ang kung bakit ganyang merong separations, you need to separate na yourself dito sa Wheel of Fortune. No? Kailangan para lubusan mong maintindihan, no? So, kung makikita mo rito, ang lovers dito, ang Lovers Oracle is nagbibigay sa'yo ng new beginning, no? So, ito yung connection sa new beginning ay ang mga purpose at yung, pagla-, yung paglampas ng lahat ng challenge mo, no? Sa kabila ng setback ng Wheel of Reverse at imbalance ng Two of Pentacles, no? Itong dalawa. Ito na, Wheel of Fortune. Ito lang naman ang ano, pero kayang iyakan-iyakan mo yan, no? Kumbaga, ito yung lahat ay patungo sa new beginning, no? Uh, kumbaga, ang Nine of Pentacles at Queen of Cups ay naghahanda sa iyo na kailangan mong gumawa ng clear decisions. Itong dalawa, no? Tugma, tug-, magaganda po ang ating ano kasi talagang connection siya, no? Parang ito na, a new adventures await. Embrace it and live your dreams passionately, no? So, kumbaga ito yung new beginning na Nine of Pentacles and Queen of Cups na naghahanda sa iyo. Kailangan mong gumo-, gumawa rin ng clear decisions, no? Dahil ang Seven of Cups in reverse, iyan yung tapos, tapusin mo na mga lumang karmic separations na yan, no? Luma, lumang mga karmic na yan separations. Kasi bakit luma? Kasi past life relationship na yan or mga, kumbaga, set it end, no? Yung mga release mo na ang ties, no? Kumbaga, mga lumang karmic ties na yan, no? Yan yung separate them, parang gano'n. Upang maging handa ka sa sariwang simula mo ng new beginning. So, ito yung maaring kasama sa kasalukuyang partner mo, no? Kung magagawa ninyong balansehin ang Two of Pentacles in reverse dito, no? Kung magagawa ninyong balansehin ito, actually, ang Two of Pentacles ay ito yung isang bagong tao na pagkatapos ng pag, ng ano, kumbaga, ikaw yung, or sabihin natin, isang bagong tao ang makikita mo. O isang bagong Aquarius ang makikita mo, no? Kasi may new beginning ka nga rito. Just decide for yourself na ihiwalay mo na ang sarili mo sa karmic bond, no? Ayan ang sinasabi ng separations and past life. Ayan ang meaning na binigay base sa iyong sitwasyon, sa, sa iyong sixty days. So kung makikita mo, no?
Sa susunod na sixteen araw, uh, Aquarius, ang iyong lakas ay nasa pagpapahalaga ng sarili, no? At ang opportunity ay nagpapatibay din ng iyong emotional connections, no? So ang susi ay ang pagdudugtong ng iyong logic at damdamin, no? Ito yung iyong Queen of Cups, no? At ang susi din yung pag yung kumbaga sa pamamagitan din, ang pinakasusi din is try to balance everything, no? Ito rin yung sabihin natin sa pamamagitan ng pag-iwas sa ilusyon or daydreaming na hatid ng Seven of Cups dito. Ito yung paggawa ng concrete decisions na, no? So, ito rin yung dapat mo ring, uh, dapat ka ring kumilos laban sa feeling na magiging stuck ka, no? Because of the past, past, past life relationship na you need to separate yourself on that, no? Kumbaga, ang pagbabalik ng lumang relasyon, no? Ito yung isang hadlang mo. Ito yung Wheel of Fortune in the reverse na nakita natin, no? Na try to separate, no? Kumbaga, matututunan mo ang balanse ay hindi madali, no? Pero ang kinalabasan nito, dahil ang Two of Pentacles is reverse, no? Hindi siya madali. Pero once na once na nagawa mong upright ito, ito yung sabihin natin tunay na bagong simula ang mangyayari sa iyo. Bagong Aquarius ang makikita mo. Bagong relasyon ang makikita mo, no? Dahil ito ang new beginning, no? Very adventurous na pinapakita dito, no? Ayan, nag-enjoy ka ba sa ating reading, Aquarius? Ayan, please do comment po, no? And marami pong salamat sa nag-subscribe at sa mga nag-like and sa mga nagko-comment po at mga nag-hype sa inyong cellphone. Thank you so much po. No, malaki pong support kay Happy Angel Reading yan. Ayan, thank you and God bless you po. Sa susunod po uli, no? Ayan.